At kung bago ka naman sa aking channel, pakipindot mo na ang subscribe button at i-click mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko pang Kababayan, mayroon pong na-discover ang mga scientist ngayon. Mga bagay na masasabi kong nakakatakot somehow pero exciting at sobrang interesting. Una ay mayroon po silang nakita sa outer space na isang kakaibang liwanag na ibang-iba po sa lahat. Nagpo-produce po ito ng napakaraming laser na hindi mo aakalaing nag-e-exist pala sa outer space. Mga extraterrestrial beings na kaya ito na nagmamasid sa ating mundo? Pangalawa, mayroon po silang nakita sa kailaliman ng ating lupa, sa ilalim pa ng core, na isang bagong bagay na sigurado akong maidadagdag po sa ating mga libro. At nasisigurado ko pong makakatulong po sa atin ang mga kaalaman sa mga bagong discovery na ito para maintindihan ang ating universe at para mas lalong maintindihan ang ating planetang ginagalawan. Kaya ano pa ang inaantay mo? Tara at simulan na natin ang kwentuhan. Nitong taong 2023 ay kinumpirma na po ng mga scientist na sa ilalim po ng ating kalupaan ay mayroon na namang isang panibagong layer. Ito ay nasa ilalim ng inner core at ang layer na ito ay sobrang distinct or ibang-iba po sa lahat ng mga layers ng ating mundo. So kung dati po ay mayroong kinilalang apat na layers of the earth, ngayon ay magiging lima na po yan. Nagsimula po ito sa unang layer na crust kung saan nakatira ang mga tao at kung saan makikita natin ang karagatan at mga bundok. Pangalawa po ay ang mantle na nasa around 100 kilometers ang lalim mula sa Earth's surface. At sobrang init po nito na umaabot sa 1,000 to 3,000 degrees Celsius. Imagine kung gaano kainit po yun, ha? At sumunod po siyempre ang outer core. Ang outer core ay parang liquid or tinutunaw na mga metal or mga bakal. At sobrang init po nun. At siyempre ang kasunod noon ay ang inner core na parang isang bola or matigas na bolang nag-aapoy. Ayon po sa National Geographic, umaabot po sa 5,200 100 degrees Celsius ang init na napuproduce nito. Nitong mga nakaraang araw ay inilabas na ang pag-aaral mula sa Australian National University na di umano mayroon silang natagpuan na ebidensya na mayroong another structure sa loob ng inner core at tinatawag po nila itong innermost inner core. So dalawang seismologist po ang nag-release ng pag-aaral na ito. At ang malaking katanungan ngayon, ano ang nakita nila doon sa kanilang pag-aaral? Nakita po nila na binubuo ang another structure na ito ng iron, nickel at alloy. So napag-alaman po nila na para rin po itong bolang metal na mayroong 300 to 400 kilometers na diameter. At hindi lamang yan, nakita rin ng mga scientist na mayroon itong unique na crystal structure na naging dahilan kung bakit bumabagal ang mga seismic waves every time na dumadaan sa innermost of the inner core. Ito raw po ang nangyayari every time na mayroong lindol. Halimbawa na lang sa larawang ito. Yung red spot dyan, yan yung parte kung saan nangyari ang lindol. Kapag mayroong lindol, yung seismic waves nito ay nagta-travel papunta sa kabilang parte ng mundo. At ito ay dumadaan sa inner core. Ang seismic waves ay nagbabounce back na para bang isang ping-pong ball. At sa sistema ngang ito nakabase po ang pag-aaral na inilabas ngayon. So nakita po nila na mayroong dalawang dahilan kung bakit bumabagal ang takbo ng mga seismic waves. At ito ay walang iba kundi ang innermost of the inner core at pati yung inner core mismo. So yung na-e-impluwensyahan ng shell ng inner core ay bumabagal sa may bandang equatorial plane lang. Pero yung na-e-impluwensyahan ng innermost of the inner core
napakalapit sa kanyang bituin. Ang ibig sabihin nito, tidal lock ang planetang ito. Ang isang bahagi nito ay palagi ang araw, samantalang ang kabila naman ay palagi naman na gabi. Kaya naman kung titira sa planetang ito, maaari lamang na mabuhay sa tinatawag nila na ang Terminator Zone. Sa lugar na ito, nagpapang-abot ang araw at gabi. Kumbaga, nasa kalagitnaan ito na banda. Hindi naman madali na saliksikin pa mga bagong Earth na nakita nila. Ngunit dahil tila ba nakapasa sila sa mga hina na sila, umabot na sa 5,000 ang mala-Earth na mga planeta na nadidiskubre ng NASA. Ito ay salamat na lamang dahil sa makabago nila na teknolohiya. Ngunit ang mga nabanggit ay may mga pinakamagandang resulta na nakita nila. Kaya naman layunin nila na ang mga ito ay mas mapag-aralan. Alam po ba kayo na nag-iisa lamang ang ating At kung bago ka naman sa aking channel, pakipindot mo na ang subscribe button at i-click mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko pang